Idol, ano mangyayari pag puro protein lang ang kakainin natin? So, kunwari 2,000 calories maintenance mo, 3,000 calories, 1,200 calories, puro protein, no fats, no carbs. Ang mangyayari, yung protein builds and repairs muscle. Then after a while, pag kailangan ng energy ng katawan natin, kukunin niya yung protein. Na sobrang hirap nun, sobrang effort sa katawan, pero makukuha niya yung protein. Kumbaga, kung may budget tayo, sayang yung budget natin kasi kung kumain lang tayo kahit kaunting carbs, kaunting fat, nagka-energy na tayo. Sobrang complicated process siya, nasayang pa yung budget natin dahil alam naman natin, mas mahal ang ulam, mas mahal ang protein. Tapos sayang lang kasi mag-effort pa yung body natin, medyo manghihina tayo, tapos iba yung amoy natin, ammonia, kasi yung protein yung inaano niya eh, yung kinukuha niya. So mas maganda talaga balanced diet. May konting fat, essential fat for hormone and cholesterol production, carbs for energy, and protein to build and repair muscles. So yun lang. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys!